Kapag ganito yung ulam ay talaga namang mahirap tanggihan mga kumarites. Isa nga ito sa pinakapaborito naming ulam dito sa aming bahay.
Madalas
Madalas din akong magluto nito dito sa amin dahil nga mura ang hipon. Malapit kasi kami sa dagat kaya naman kapag ganitong maraming huli ay talaga namang mura. Napakadami na naman ngang bentang hipon sa talipapa, ang ibig sabihin ay marami na namang huli sa dagat. Nakabili nga ako nitong hipon sa halagang two hundred sixty pesos at hinati ko nga ito sa dalawa. Yung kalahati ay niluto kong sinigang kagabi at yun nga yung ulam namin. At ngayong umaga naman ay niluto ko naman sa butter at nilagyan ko lang nitong oyster sauce, asin, paminta, seasoning, at kung ano lang yung available dito sa bahay, eto lang yung nilagay ko dito. Masarap din naman na to kahit anong luto at hindi mo na kailangan ng napakaraming spices para sumarap. Konti na nga rin itong ketchup dito sa bote kaya naman nilagyan ko na rin ng tubig at inilagay ko na rin dito. Nilagyan ko rin pala yan ng konting asukal pampabalance lang ng lasa. At ganun ko nga lang siya niluto at tingnan nyo naman ang mukha namang napakasarap. Baon at almusal pala ito ng aking mga estudyante at sinunod ko na nga rin dito itong gulay. Sinalang ko na rin pala itong kawali at nagisa lang ako ng bawang at sibuyas at ang sahog ko rin dito ay hipon din. Ito yung mga klaseng hipon na maliliit at ganito talaga yung ginagamit kong pangsahog sa gulay. Sobrang namiss ko talaga ang gulay na to at matagal na rin ako nung huli akong nakapagluto nito. At nang malapit na nga itong maluto ay sinabay ko na rin yung paglalagay ng asin at pagkatapos ay hinulog ko na rin pala itong bunga ng sayote. Isang pirasong sayote lang itong nilagay ko dahil konti lang naman kaming kakain dito sa bahay. Pumasok na kasi yung iba kong mga junakis at nagsibaon na nga rin. Ulam na namin ito hanggang sa tanghalian kaya naman mamayang gabi ulit ako magluluto. Kapag taong bahay ka talaga ay paulit-ulit na lang yung routine mo dito sa bahay. Madalang na rin ang paglabas kapag magbabayad lang ng bills o di kaya naman ay mamamalengke. Pero okay lang, choice ko naman ito at masaya akong napagsisilbihan ko pa yung aking mga junakis at jusawa. Dahil kapag dumating na yung panahon na magkakaroon na sila ng sari-sariling pamilya ay talaga namang mamimiss ko to. Kaya naman talagang ini-enjoy ko to kahit magbunga nga ako araw-araw. Alam ko naman na kapag dumating yung panahon na yon ay talagang mamimiss nila yung pagbubunga nga ako sa kanila. Natatawa na lang ako kapag kinukwento ng aking asawa sa aking mga anak na hindi daw naman ako ganito nung makilala niya. Sobrang tahimik ko daw at hindi makabasag pinggan, ganun. Pero bakit daw ganon nung nagkaroon ako ng apat na anak ay bumubuga na ako ng apoy. At ngayon ngang medyo lumalaki na rin itong aking mga junakis ay mukhang nagmana rin sa akin. Sobrang ingay namin, akala siguro ng aming mga kapitbahay ay palagi na lang kaming nag-aaway. Sobrang taas kasi ng mga energy ng mga tao dito sa amin at talaga namang kapag nag-uusap ay talaga namang pasigaw. Lalong-lalo na kapag nagbibiruan kung sino yung unang inasar ay yun na talaga yung pagtutulungan. Pero kahit ganon ay wala namang napipikon at hindi naman umaabot sa away. Ganon lang talaga ang banding namin dito kaya kung pikon ka ay talo ka, ganun. Kaya naman sa mga kapitbahay namin na nabubulabog namin minsan ay pasensya na. Minsan yata ay sila na yung napipikon sa amin dahil bigla-bigla na lang may kumakalabog sa bubong namin.
Charot. Kung naiinis na kayo sa amin ay pwede nyo naman kaming pagsabihan at hindi na tayo umabot sa ganto. Charing. Pero kahit naman may ingay kami ay hindi naman kami masasamang tao. Marunong din naman kaming makisama sa aming mga kapitbahay at hindi kami nang lalamang. Swerte nga rin namin sa aming mga kapitbahay dahil mababait din sila. Lahat kami dito ay magkakasundo, hindi yung konting kibot lang ay nasa barangay na. Masarap din naman talaga sa pakiramdam kapag lahat ng kapitbahay mo ay kasundo mo. Mabigat sa dibdib at mahirap mamuhay kapag meron kang kaaway.